Sa paghuhukay nila ka-TH, meron silang naengkwentro na mga bato sa lalim na isang talampakan lamang. Nang sinuri nila ang mga batong ito, napansin ni ka-TH na ang isa sa mga ito ay may kakaibang butas. Ayon sa kanya ay sadyang napakalinis ang pagkakabutas nito kung saan ay kasya ang isang hinlalaki. Ipinasuri na nila ito sa ibang mga treasure hunters at ang ilan sa kanila ay nagsabing ito ay nature-made lamang o pawang gawa ng ating kalikasan. Sa madaling salita ay hindi ito isang lehitimong marka. Narito ang aktwal na kuha ni ka-TH sa naturang bato na kanyang nahukay sa lalim na isang talampakan lamang. Ayon kay ka-TH ay aksidente lamang daw nila itong nahukay. Ating nakikita dito na may apat na mga larawang kuha si ka-TH sa mga batong nais niyang ipasuri. Una ay isang bato na may dalawang magkatabing butas at isang hugis arrowhead sa kanyang gilid na bahagi. Pangalawa ay ang naturang bato na kanyang binigyang detalye na may napakalinis na butas na kasya ang isang hinlalaki. At ang pangatlo at pang-apat ay parang isang ordinaryong bato lamang. Ang aking pagsusuri. Umpisahan natin dito sa unang larawan na ito ni ka-TH. Ayon kay ka-TH ay isa ito sa mga batong kanilang nahukay sa lalim na isang talampakan. At ang umagaw sa kanilang pansin dito ay ang dalawang magkatabing butas nito at ang hugis nito na kahawig ng isang arrowhead. Base sa itsura nito ay kapansin-pansin naman na ito ay nature-made lamang. Ngunit dahil sa isa itong buried marker ay hindi tayo nakakasiguro kung ito ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Pero ang masasabi ko dito ay kung nakaturo ang pointer nito sa pababang direksyon ay ituloy lamang natin ang ating paghuhukay. Pero kung sa ibang direksyon ito nakaturo ay masasabi ko na nagkataon lamang ang naturang bato na ito. Dito naman sa pangalawang bato kung saan ayon kay ka-TH ay meron itong isang malinis na butas at kasya ang isang hinlalaki.
Base sa aking pagsusuri sa larawang ito ay isa itong through and through type of hole o tagos na butas. Pagdating sa ganitong uri ng butas bilang marka ay nagpapahiwatig na rin ito ng kahulugang confirmed digging spot o kinukumpirma nito ang saktong lugar na siyang ating huhukayin. At pagdating naman dito sa pangatlo at pang-apat na larawan, ang batong ito ay mula sa ibabaw ng lupa. Ang napansin ni ka-TH na kakaiba naman sa naturang bato na ito ay meron itong dalawang maliliit na butas. At kung pagmamasdan natin itong mabuti ay parang ulo ito ng isang ahas. Ngunit pagdating naman sa aking sariling pananaw ay wala akong nakikita dito na maaari nating ituring bilang marka. Sa madaling salita ay hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Ang masasabi ko kay ka-TH. Higit na makakatulong sa ating pagkumpirma kung isang lehitimong digging spot ang naturang lugar na iyong sinimulang hinukay kung ikaw ay makakahanap ng mga surface markers sa paligid nito. Kaya ang aking unang payo sa iyo ay suriin mong mabuti ang buong paligid para kumalap ng mga posibleng marka. Sapagkat ang mga surface markers na ito ay siyang susi sa pagtukoy sa tamang digging spot kung saan nakabaon ang mahalagang bagay. Ang aking ikalawang payo naman, lalo na kung wala ka talagang mahanap na mga marka sa paligid, ay ituloy mo lamang ang iyong paghuhukay. Dahil sa mababaw pa naman ang isang talampakang lalim, subukan mong ituloy ito hanggang sa ikaw ay umabot sa lalim na 5 talampakan o higit pa. Sa lalim na ito ay kailangan na meron kang madatnan na isang kasunod na marka. Pero kung wala ay kailangan mo nang itigil ang iyong paghuhukay. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.